Because of all this focus on corruption sa flood control, parang naapektuhan din yung mga senador, ano? Ang sinasabi, ano-ano kayo dyan ng accountability. Eh. Bakit ayaw niyong makita yung accountability ng Vice Presidente? This is Truth on the Line. Diba? Sa tingin mo magkakaroon ng change of heart kung sakasakali, it's the same senators, nakita naman natin yung botohan noon na sumunod sa Supreme Court kahit hindi pa final. Pero sa tingin mo, with all this what's happening now sa flood control, meron kaya impact yun? That's a Senate eh.
Well, depende yan doon sa pinag-uusapan natin na mangyayari within the year. Kung ito ay magpo-prosper according to the objectives of the government, then ibig sabihin, buhay pa yung impeachment. Hindi ka pa lame duck. Hindi ka pa unpopular. No? Pwede mo pang mag-file ng ikalawa na impeachment. Pero kung walang mangyayari dyan at ang magdo-dominate ay yung cynicism ng tao, yung disenchantment, baka maging lame duck ka na para hindi mag-succeed yung second impeachment. So, depende rito eh. Halimbawa, kung sasabog sa mukha ng presidente itong kanyang mga sinimulan na anti-corruption na kwan, eh mahihirapan na yung second impeachment. Pero kung magagawa niya ito to its logical conclusion, may makakasuhan, tataas ang kanyang ratings, hindi mauubos yung kanyang political support sa mga congressmen at senador, then pwede pa ang second impeachment. At yung mga bumoto dito sa remand, archiving, pwede magbago ang boto niyan. Pag halimbawa lumabas na, oh, meron palang mga nag-contribute ng mga drug lords, pogo lords sa vice president. Anong itsura nila kung hindi sila boboto for impeachment? So depende yan dito sa mga mangyayari. Ang elephant in the room ay meron bang strategies? Meron bang political operators ang Malacanang para gawin yan? Dahil ito nakaraan wala tayong nakita eh. Halimbawa, itong handling ng General Torre issue, parang merong vacuum. Parang kulang yung nag-aayos, yung nagkukuha nito. So, going there sa second impeachment ay mapupunuan ba yung ganyang klaseng kakulangan? I'm not sure. Hindi naman ako, wala naman ako sa loob ng Malacanang. <laughs>